What's up, mga kapangag? Another day, another tinda na naman tayo. Ito yung kaganapan kanina. Parang maswerte tayo ngayon kasi marami tayong customer. Salamat pala sa mga customer ko. Dahil sa kanila naubos yung benta ko. Shout out pala sa mga kagaya kong vendors dyan. Laban lang tayo. Ito nga pala yung benta natin, mga kapangag. Napakasaya po natin ngayong gabi kasi sinwerte tayo sa ating pagtitinda. 13K tayo ngayon. Kaya bigyan natin yung nangunguha ng basura sa amin. Bigyan ko ng bigas ngayon. Ito na, mga kapangag, bumili na tayo ng bigas para maibigay natin kay tatay. Fast forward, andito na po pala tayo sa may basurahan. Si tatay po pala ang palaging nagkukuha ng basura namin. Napakasaya po sa pakiramdam na makatulong tayo kahit kukunti nga. Kaya yun, napangiti natin si tatay. Maraming salamat po sa iyong panonood. Thank you for watching.